Hello mga ka-chubs! For today's video is nandito tayo ngayon sa beach. Kung tawagin nila dito ay DIN LAJA. Kita nyo yung mga maiitim-itim na yan guys, oh. Akala ko madumi lang yung tubig. Tapos nung tiningnan ko ulit, isda pala. Huh? Ang daming isda. Mga ka-chubs, look at that. Tapos kalapit lang dito din yung ano. Tapos ang linaw pa ng tubig, ang sarap mag-overnight dito. Tapos yan yung kalapit na ano, resort din. Yung King Jim ba yun? Yan siya guys. Sumama lang ako dito kasi nga may pinuntahan yung aking kasama. Libutin natin guys. Ito ba siya dito? Libutin natin sandali lang. May mga naliligo din naman doon. Gawin din daw yung slide dyan. Libutin natin dito. Ang ganda, di ba? Oh. Pakita ko sa inyo dito sa loob. Yan po siya. Yan po siya mga ka-chubs. Tagal po tayo hindi nakapag-vlog kasi wala naman tayong ibang ganap. Yan lang siya, oh. Yan. Gusto nyo mag-overnight dito, pwede rin. Yan siya. Ah. Ganda, di ba? Tapos kung gusto mo magpalamig doon, pwede. Mag-overnight, pwede rin. Yan po siya. DIN LAJA. Yan siya guys. Sa wakas, napuntahan din kita. DIN LAJA. Pwede din naman pumasok dyan sa loob. Pwede naman pasukin dyan sa loob. Kaso lang, madilim pa. Hindi pa ata masyadong natapos. Yan yung madilim pa. Ah, Paskong Pasko na. Yan lang siya. Ito lang po yung ganap. Yan lang siya guys. O, kaso lang medyo madilim siya. Maganda naman siya dito. Kaso lang mga ka-chubs is ano siya, madilim. Dito tayo sa kabila guys. Gusto nyo mag-overnight dito, pwedeng pwede. Nahiya lang ako mag-video kasi may naliligo pa doon. Okay. May mga tao pa doon. Yan, naipakita ko na sa inyo kung gaano kaganda dito sa loob.
Diyan ang next na pupuntahan natin, guys. Diyan sa King Gym. King Gym yun eh. Hindi ko pa napuntahan yan ever eh. Eh dito first time ko din pumunta dito. Tapos yan, King Gym. Oh, tingnan nyo, may nag-slide, di ba? Slide, slide yan siya dyan. Tapos, ang kagandahan pa guys is ganyan siya oh. Sobrang linaw ng tubig. Yan siya oh. Oh, yan siya mga ka-chubs oh. Kita nyo? Kita nyo yung mga maitim-itim dyan oh. Yan, isda yan guys. Tingnan nyo, gumagalaw-galaw oh. Isda yan. Oh. Hanggang dito lang tayo sa front na to kasi dito sa kabila is may naliligo sa kabila guys. So, yan naman tayong mag-ano dyan. Video-video dyan kasi nga ang daming tao, ang daming naliligo, bawal. Bawal natin sila ipakita. So, yan po yung aking ganap ngayong gabi. Gabi na kasi kami nakapunta dito. Yan. Oh, yan lang po yung ganap natin for this night. So, guys, kung gusto mong magpalamig ng utak dito mga ka-chubs, maganda dito magmuni-muni. Malamig pa siya. Mas maganda siguro doon, mas more na maganda siguro doon sa kabila. Ang alam ko kasi is magkapatid lang ata itong may-ari dito eh. Located po to sa ano guys ha, sa Sibugay. Mas maganda siguro doon no, kasi open na yung, andyan yung slide-slide nila eh. Napakita na to dati ni Daddy yung Yang King Gym nung nag ano sila, nag reunion ba? Batch reunion nila. Napakita na yan dati. Siguro mas maganda siya ano, kung pasukin natin sa gabi siguro, no? Tapos maraming tao doon, oh. Marami din nag-overnight doon. Dito lang tayo guys, yan lang. Ganyan lang. Nakaupo dito, nagmuni-muni. Tapos nag ano, kasi malamig yung hangin. Bihira lang tayo maka ano, gala sa gabi. Tapos kita nyo yung mga ilaw-ilaw na yan, ganyan dyan. Yan yung mga ano eh, yung nanguha ng isda ba? Yung mga mangingisda pala. Ayan siya.